Live Report.
Hindi tinatangkilik ng ilang magsasaka sa Capiz ang itinakdang price cap ng National Food Authority Council na pinamumunuan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa pagbili ng palay. Nabatid na ang naturang buying price ay tugon umano ayon sa punong ehekutibo sa pagbabago ng produksyon at kondisyon ng merkado upang mapabuti ang kita ng mga magsasaka at tiyakin ang sapat na supply nito. Sa panayam ng RMN Roxas sa ilang magsasaka sa lungsod ng Roxas, sinabi ng mga ito na pabor sana sa kanila ang bagong price cap, ngunit mas pipiliin pa rin nilang ibenta ang kanilang ani sa pribadong mga negosyante. Bukod sa maprosesong pagbili ng NFA, no choice sila dahil ang direktang bumibili ng kanilang ani ay ang kanila ring napag-uutangan ng mga produkto sa pagsasaka. Nabatid na una nang inihayag ng punong ehekutibo na ang bagong price range sa pagbili ng palay ay makatutulong upang bigyan ng mga magsasaka ng mas magandang kita at makatwirang gastos sa produksyon ng palay sa kasalukuyan. Kasama mo sa RMN DYVR at IFM Roxas, Idol Joshua Kenneth Anas, Tatak RMN.